Inilibot ko ulit si Fort kila nanay at tatay. Hindi naman sa pagmamayabang pero hanggang ngayon buo pa din yung poso namin. Naalala ko nung bata ako, dyan ako naliligo. Ganun kasaya ang childhood ko. Shout out kay Ace sa pamangkin ko na ayaw magsuot ng tsinelas na maliit. Charot. Sinama ko din si Alicia para malibot-libot naman. Malapit na yata kaming mabulok sa bahay. Inutusan ko si Fort na magwalis. Sabi ko dapat hanggat bata siya matuto siya sa gawaing bahay. Sumunod naman kaya lang parang masama ang loob. Balik tayo dito sa poso at sa mga kids. Sino sa inyo ang may poso din sa bahay? Ganyan din ako kasaya nung bata ako kapag naglalaro ako sa poso. Pero mas masaya kung maglalaro ka ng putik, charot. Sigurado palo ako kay nanay lalo na kapag puti yung damit ko. Si Fort naman kapag nakakakita ng nagvi-video, dapat kasama din siya. Pagkatapos nilang maglaro, pinaghugas ko muna sila ng kamay. May nakita kasi akong konting prutas sa ref ni nanay. Ubas at kalahating apple. Ito yung mimeriendahin namin. Sa dami namin, okay na yung tigi-tigisang ubas. Wala pa atang isang minuto, ubos na. Kaya may isang bata ang nabitin. Nagwawala itong si Obin, kinukuha niya yung ubas ni Alicia. Nagluto din si nanay ng sopas para makahigop ng sabaw yung mga bata. Pagkatapos nilang kumain, nagpahinga sila sandali. Tapos bumalik ulit sa paglalaro. Ang saya maging bata, no? Wala kang ibang iniisip kundi ang maglaro. Okay na din yung ganyan, at least naiiwas sila sa gadget. Medyo iinit lang yung ulo nung nanay dahil sa dumi ng damit. Charot! Nung bandang gabi naman, bago kami matulog, nilagyan ko si Alicia nitong sticker from Tiny Buds. Effective kasi kay Alicia, sa baby nyo din ba? Nung umaga naman, pagkagising namin, inihanda na namin yung mga gamit na dadalhin pa uwi. Tinulungan din ako ni Kuya Ford sa pagliligpit. Isang basket nga yung toys na dala niya. Pero ako naman yung nagsabi, baka kasi mainip sila. Alam ko kasi na mahina yung signal. Bago kami umuwi, kumain muna kami ng goto. May maliit kasi kami na kantin sa Tartaro. Isang araw pa lang yata yung tinatagal namin sa bahay, nag-aya na naman si Ford kila nanay at tatay. Kaya naman nagluto si nanay ng ginataang laing. Kumakain din ba kayo nito? Pakam na manok, pero hindi yung panabong. Gumawa din si kuya ng suka, papartneran natin siya ng chicharon. Shoutout po kay Mr. Suave Native Pork Chicharon. Paborito po namin yung chicharon nila. Syempre, sa Pilipinas, hindi mawawala ang kanin. Shoutout din po pala sa mga viewers ko sa Japan, Australia, Singapore, at Saudi. Sigurado kapag napanood nyo to, mamimiss nyo ang Pinas. Napaka-cute ni Obin. Sila ni Fort yung magkalaro, hindi kasi sila magkasundo ni Ace. Ganun siguro talaga kapag magkapatid, no? Ayaw nila kalaro yung isa't isa. Kaya kapag si Obin ang kasama ni Fort, naglalaro si Ace mag-isa. Kapag si Ace naman ang kasama ni Fort, si Obin naman ang naglalaro mag-isa. Nainggit si Alicia sa mga pinsan niya, gusto niya din maglaro sa lupa. Sakto naman at sumahod yung hipag ko sa paluwagan. Cabinet yung sinahod niya. Kaya naman naisip namin na gupitin yung box para magamit, para makaupo din si Alicia. Akala ko naman para lang to kay Alicia. Para pala to sa lahat. May tatlong hari pala ang nakaabang. At ito na nga ang kanilang prinsesa, nakalagay pa sa banyera. Bigla ko tuloy na-miss ang aking pagkabata. Kayo din ba? Ano na-miss nyong laruin nung bata kayo? Hi daw sabi nung nanay ko, i-video ko naman daw siya para may exposure. Ang harot din itong si Obin, pero tignan nyo naman kung gaano sila kasaya. Nagre-wrestling na yata yung magkapatid, si Fort ang referee.